Magandang tanghali guys, meron akong ipakikita sa inyo guys na nahukay ng bayaw ko ito. Para siyang corals, tapos pagbiyak meron siyang nakahilira na puti, maliliit. Yan oh, tingnan nyo guys oh. Mga maliliit nakahilira yan oh. Ay dami yan. Yan sa bato na nabiyak. Parang corals yung bato guys. Tapos ang laman, meron siyang mga laman sa loob. Yan. Yan o, yung nabiyak na yung iba. Yan yung laman niya. Yan, nakahilira lang yan oh. Comment nyo guys kung anong klaseng, anong klase ito guys. Bato ba to guys o ano ba to guys. Kumikinang kasi guys. Comment nyo guys kung sino yung nakakaalam kung anong klaseng bat-, bato ba to or ano to. Baka ito na yung, baka ito na yung ano ba, ma, kung mabinta to makabili na kami ng kalabaw.